Pagka nagsabi sila ng hindi tama, hindi na kayo kikibo, habang panahon na siyang maniniwala sa hindi tama. Dapat pag merong hindi tama, itutuwid po natin yon. Ha? Kahit na tayo ay kanilang labanan, itutuwid natin yung hindi tama. Tingnan ninyo si San Pablo sa nuwebe twenty-nine ng Gawa. Ito po.
Na nangangaral na may katapangan sa pangalan ng Panginoon. At siya'y nagsalita at nakipagtuligsaan sa mga Greko-Hudyo.
Nakikipagtuligsaan siya sa Greko saka sa mga Hudyo kasi gusto niyang maituro yung tama. Si Pablo po, nakikipag-ano, usap siya ng katwiran. Hindi pwede pong hindi natin pag-uusapan eh. Halimbawa, sabi nyo, sabi nila, sabi ni ganon, sabi ni ganire. Dapat pagsasama-samahin natin yon, alin ba ang tama? Sino ba nagsasabi ng totoo? Eh, halimbawa, ganito. Sabi ko, yung poste, thirty pie. Eh sabi naman nung isa, ah hindi, twenty-five pie lang. Sabi naman nung isa, ah hindi, thirty-two pie. Ah hindi. Sabi nung isa, forty pie. Eh di nagtatalo tayo, kanya-kanya tayo. Gusto niyong mawala ang pagtatalo? De kumuha ka ng pie, yung ruler. O de hampasan mo ng ruler. Ah, lumabas thirty. Tama yung isa. Mali ka. O sasabihin mo sa kanya, mali ka. Sabi mo, twenty-five, thirty eh. O dahil baron, pinapahiya mo ba siya? Gusto mo lang siyang ituwid. Mali yung sinabi niya. Para sa susunod, pag tinanong siya, ilan ba yan? thirty. Dati, paniwala niya, thirty-two. Eh, thirty na lang ngayon. Kasi nakita niya na yung tama. Kung hindi na po kayo kikibo, pag sinabi niya, mali, hindi ka nakikibo, tingnan si Kristo. Panginoon, kailangan ba kaming magbuwis kay Cesar? Ipakita niyo nga sa akin yung salaping pambuwis. Kaninong larawan niyang nandiyan sa salaping yan? Kay Cesar. Kung gayon, ibigay niyo kay Cesar ang kay Cesar, bigay niyo sa Diyos ang sa Diyos. O, nakipagtalo ba siya o hindi? Nakikipagkatwiranan siya sa mga eskribas at pariseo. Hindi siya basta tumitigil. Kaya nga pagka ayaw maniwala ng eskribas at pariseo, sinusumbatan niya pa eh. twenty-three, Mateo.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyong nililibot ang dagat at ang lupa sa paghanap ng isa ninyong makakakampi. At kung siya'y magkagayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayo pang anak ng impyerno kaysa inyong sarili.
Tanyo, Pagka nagkaroon kayo ng convert, you are making them two folds the son of hell than yourselves. Inaatake pa nga ni Kristo yung mga eskribas at pariseo. Sabi nyo, mga eskribas at pariseo, para kayo mga libingang pinaputi, malinis sa labas, sa loob, maraming bulok. Sa aba nyo, eskribas at pariseo, ganon. Hindi po siya tumitigil pag mali, sinasabi niya po, kapatid. Hindi po masama yun. Yung itutuwid natin yung mali, hindi po masama yun, kapatid.